Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Napatakbo po itong si Kalingap Dan, ano po, dahil po sa pag-aalala dito kay Joy Diwata. Bakit po kaya nag-aalala itong si Kalingap Dan at ano po ang kanyang nakita? Ano po, at bigla itong napatakbo. Yan po ay sasagutin ano kapag ka po pinanood natin yung video. Ano po. Ito po yung video, pero bago po yan, siyempre ako muna po yung bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at siyempre yung mga Kalingap Reactor, ano po, at ganoon din yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. Ito po yung video no, na kung saan ay talagang labis-labis ang pag-aalala ni Kalingap Dan, ano, kay Joy Diwata. At ito nga po ay napatakbo, ano. Ano po kaya yung nakita ni Kalingap Dan? Bakit po ito ay biglang napatakbo? Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Dan. Ito po yung video.
Wala ka napapansin?
Kaya nga eh. Yan.
May something kay boss ngayon. Di mapakali.
Hindi na pa nga yan. Parang kinikilig.
<laughs> Kinikilig ba? Kanina pa yan. Ito umiikot-ikot sa likod ni Joy.
Parang titig pa.
<laughs> Yung hindi mapakali yung kung saan-saan ngayon. Tama, nandito na naman.
Ngayon lang yan, naging ganyan.
Oo, seryoso yan eh. Seryoso yung pag nagbablog, yung gusto niya matapos agad. Pero parang ngayon gusto niya mas matagal yung ano.
Eh, kanina pa yan oh. Yung magpuputik na yung dinadaanan niya, ikot-ikot.
Oo. Sa kaliwa na naman. Ibang epekto ni Joy Diwata kapag kasama sa vlog niya.
Grabe talaga.
Well, sinabi, nag-uusap kami ni Ryan. Kanina ka pa, kaliwat kanan ka balik-balik dyan.
Hindi, kasi baka mamaya may lamok-lamok sa paligid, binubugaw-bugaw ko.
Oo.
<laughs>
Kasi siyempre yung nasa damuhan tayo baka mamaya Ano.
Grabe ka naman. Oo nga, parang yung kutis kasi ni Joy, parang ano, iba mag-alaga. Parang walang, kahit may lamok ko lang, walang dumadapo.
Bawal dumampi sa kanya.
Oo.
Bawal.
Grabe ka mag-alaga.
Sabi, first time po ng ano to, ng aking channel na may masama tayo isang diwata sa aking mga beneficiary.
Diwata.
Hindi, actually totoo yun. First time lang na may makasama sa akin. Katulad ni Joy, na kapartner natin, ka-love team, na nakasama sa ano, sa charity vlogs ko.
Kaya nga naninibago ako sa'yo eh.
Bakit?
Hindi ka naman ganyan.
Kaya nga.
Ha?
Ano?
Okay ka lang?
Normal lang naman ah.
<laughs> Hindi.
Normal lang naman eh.
Hindi ka normal. <laughs> Hindi mapakali.
Grabe, busy-busy si Joy, oh. Busy nga.
Kanina ka pa. <laughs> Uy.
Alerto dapat tayo. Tingnan mo, muntik na.
Oo, man.
Muntik na, oh.
Boss, inamoy lang naman. <laughs> Inamoy lang. <laughs> Eh, ang bango ni Joy.
Bawal, bawal eh.
Namoy mo ba nung sumakay sa sasakyan?
Oo. Grabe. Naiiwan yung amoy.
Grabe.
Naiiwan na.
Tamo si Ryan nakatulog nga sa sobrang bango. <laughs> Si Ryan nakatulog sa likod sa sobrang bango ni Joy.
Naghanap ako boss ng pwede ipa-check up sa akin. Baka pwede rin ako i-check up ni Joy. Habang nandito, di ba?
Pwede, pa-dissect ka na doon. <laughs>
Wala akong ano eh, wala akong masamang ano nararamdaman.
Ano lang?
May ano lang, may, ay hindi, wala akong karamdaman. May nararamdaman lang ako na tinitibok.
Oo, ano lang?
<laughs>
Loko ka, pati ako kinikilig. <laughs>
Walang kaalam-alam yung nurse natin dun.
Yun po, no, dito nga po ay talagang labis-labis ang pag-aalala ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Ano po, at dahil po sa isang aso ano, na lumapit po kay Joy Diwata, kaya napatakbo. Kala niya ay kakagatin si Joy Diwata. Ano po, nung aso, no? Sabi po ni Michael, <laughs> ay inaamoy lang ano, si Joy Diwata. Kasi ang bango nga daw po ni Joy Diwata, ano, nung sumakay daw po ng sasakyan ay talagang amoy na amoy nila, ano, yung mabangong pabango ni Joy Diwata. At nakatulog po itong si Ryan dahil nga po doon sa bango ni Joy Diwata. Grabe. <laughs> At nakakatuwa, ano po, dito ay talagang labis-labis ang ginagawang pag-aalaga ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Makikita naman po natin ano, na halos hindi po siya mapakali. Paikot-ikot po siya. <laughs> Ano? Kasi nga po ay binabantayan niya si Joy Diwata na baka daw po makagat ng lamok. Ano? Siyempre, pag may nakita po siyang lamok, ay bubugawin niya kaagad.
Ano, yun po ay joke ni Kalingap Dan, pero totoo po yun. Ano, totoo po yun sa kanyang nararamdaman. Ayaw niya po na si Joy Diwata ay madadapuan ng langaw or lamok or ano man na insekto. Ano po, kaya gano'n na lamang ang kanyang pag-aalala. Ano po, at yung kanyang pag-aalaga dito kay Joy Diwata. Ano, bilib nga po itong si Michael, ano, sa pag-aalaga ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Pero ang hindi po alam ni Kalingap Dan, ano po, ay mas sanay sa kanya itong si Joy Diwata pagdating po sa bukid. <laughs> Di po ba, alam naman po nating lahat na dating itong si Joy Diwata, ano, kasama ng kanyang ina, ay kumukuha daw po sila ng panggatong. Ano po yung mga kwento nila, ano, naghahanap po sila ng mga gulay at saka mga nyog. Tapos ay nagtatanim po sila. Ano po, kumbaga ay talagang sanay na sanay po siya sa bukid. Ano po, at eto naman si Kalingap Dan ay lumaki sa Manila. <laughs> Kaya kung tutuusin, ano po, ay mas sanay talaga si Joy Diwata pagdating sa bukid. Pero siyempre, kaya naman nag-aalala etong si Kalingap Dan dahil mahal niya. Ano po, mahal niya etong si Joy Diwata. Kumbaga, kahit na nga alam niya na si Joy Diwata ay laki sa bukid, siyempre, naandun pa rin po yung pag-aalala niya kasi mahal niya nga etong si Joy Diwata. At ayaw na ayaw niya po na ito ay ang madadapuan, ha, ng langaw or ng lamok. Ano po, kumbaga ay talagang kung may dala lang pong kulambo siguro, etong si Kalingap Dan ay talagang kukulambuan <laughs> niya etong si Joy Diwata. Hindi, joke lang po yun. Ano, dito po ay talagang makikita po natin na naandun po yung pagmamalasakit at pagmamahal, ano, ni Kalingap Dan, ano po, dito kay Joy Diwata. Ano po, talagang in love, ano, etong si Kalingap Dan kay Joy Diwata. Inamin naman po niya, ano, doon po sa vlog ni Kalingap Norman, ano, nung tinanong siya kung mahal niya, sabi niya, tumango lang, ano, ilang beses ang tumango. Ano po, na talagang mahal niya itong si Joy Diwata. At hindi lang mahal, siguro ay mahal na mahal. Ano po, kitang-kita naman sa mga ginagawa or sinasabi, ano po, ni Kalingap Dan. Ano, kagaya po niya, ano, talagang naandun ang pag-aalaga niya at pag-aalala kay Joy Diwata. Ano po, kaya yun, ano, dito po yung makikita po natin na talagang hindi po lolokohin ni Kalingap Dan etong si Joy Diwata. Malabong malabo po yun na mangyari. Ano, kagaya po nung mga sinasabi ng iba na baka daw lokohin lang ni Kalingap Dan etong si Joy Diwata kasi Manila boy etong si Kalingap Dan eh, no? Yun po ang sabi ng iba, no? Pero para sa akin, ano, sa tingin ko ay medyo malabo pong mangyari yon. Ano, kasi nakikita naman po natin, ano, na talagang nandoon yung pagmamahal ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Kaya ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.